What's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Naging markado nga po ang muling pagbabalik ni San Miguel Beermen import Jordan Adams at dahil dyan, ano nga ba ang inamin ni Coach Jorge Gallent bakit sila nagpalit ng import at muling ibinalik si Jordan Adams? Ito naman po, update po tayo sa naging injury ni Isaac Go. Malungkot nga si Coach Tim Cone sa pagkaka-injury ni Isaac Go. At tiniyak nga po ni Justin Brownlee na makakabawi ang kanyang koponan na Barangay Ginebra San Miguel kontra sa Rain or Shine Elasto Painters. Yan po yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating pong mga video. Naging markado nga po ang muling pagbabalik ni import Jordan Adams sa San Miguel Beermen nang magkamada ito ng kanya pong 49 points, 11 rebound. Sapat yan para pangunahan ang San Miguel Beermen sa isang panalo laban sa Phoenix Fuel Master 139 at 127. Isa pong high scoring ball game. Matapos nga pong maipanalo, inamin nga po ni San Miguel head coach, Coach Jorge Gallent na sinubukan nilang mag-eksperimento sa pagpaparada nila kay Sheldon Mack. Nag-eksperimento pala sila ron sa pagparada nila kay Sheldon Mack, mga shooters, na tingin nila ay makakatulong sa kanilang kampanya sa kasalukuyang pong PBA Governors Cup matapos nga pong magtala lang ito ng kanya pong 16 points sa unang laro, isang rebound, 1 assist, 1 steal, at 1 block. Laban po yan sa NLEX Road Warriors. Pero nanalo po sila dyan, mga shooters, ha. Narito po ang sinabi ni Coach Jorge Gallent sa ulat ni Ruben Terrado ng Spin.ph. Nung kinausap namin si Jordan Adams tungkol dito at sinabi namin sa kanya na gusto namin magsubok ng 1, 2, 3, 4 at subukan ang kakayahan ni Sheldon Mack na kanyang na kayang maglaro ng maraming posisyon, pero nag-backfire. Maganda naman ang inilaro ni Sheldon Mack laban sa NLEX Road Warriors, pero nagpasya kaming ibalik si Jordan Adams at yon ang pinatunayan nga po ni Jordan Adams na mas karapat dapat siya kesa kay Sheldon Mack matapos nga pong ibuhos ang kanya pong 49 points, 2 puntos na lamang, eh maabot na niya ang kanya pong 51 points performance. Ngayon, tangan na nga po ng San Miguel Beermen ang 5-2 win-loss record sa Group B ng PBA Governors Cup. Ang maganda dito sa import ng San Miguel Beermen, napaka-professional. Matapos siyang sabihan ng team na ilalagay muna siya sa injured list, eh ganong hindi naman po talaga siya injury. Kung iba-ibang import ito, malamang eh umuwi na po yan at iniwan ang San Miguel Beermen. Narito po si Jordan Adams sa ulat ni Reuben Terrado ng Spin.ph. Kailangan ko lang manatiling handa dahil sinabi nila sa akin na manatiling handa. Hindi mo alam kung ano ang maaaring mangyari. Iyan ang trabaho ko bilang isang professional, manatili sa gym at maging handa para sa aking pagtawag ng pangalan. Yun ang attitude ng players na gustong-gusto ng mga coaches. Yun yung tipong ipapasok ka man o hindi, eh basta ang mahalaga ay nakahanda ka lang para sa makatulong ka sa iyong kuponan. Saka wala siyang pake kung papalitan ba siya o hindi. Walang question. Eh bakit? Maganda naman ang inilalaro ko. Talagang kung question ang paglalaro ni Adams, mga shooters, wala ang question dun eh. Napakaganda po nung kanya naging performance mula sa game 1 hanggang sa kasalukuyan, talaga namang consistent. Ito pong si Jordan Adams. Ito yung mga gusto ng coaches na attitude, yung ganitong klaseng attitude sa isang import. Even ako, pag coach ako mga ka-shooters, eh talagang etong player na to, yung ganito, yung ating hinahanap. Ako, salute ako. Kaya Jordan Adams, salute and keep it up para sa San Miguel Beermen. At para naman po sa big man ng Barangay Ginebra San Miguel, usapang Isaac Go naman po tayo sa kanya pong injury. Inilabas nga po ng dugout ang 28 years old na si Go matapos magtamo ng ankle sprain. Hindi nga po iyan kinaya niyang ilakad mga shooters, no, kailangan pa po siyang buhatin papunta ng kanila pong dugout. Lumabas po si Isaac Go sa first quarter ng 3 minuto at 31 segundo ang natitira sa nasabi pong quarter. Lamang po ang Barangay Ginebra dyan, 25-24. Ang 6'7" forward center ay nagtamo na din po ng dating ACL injury nung siya po ay naglalaro pa para sa Terrafirma Dyip. Pero sa kabila nga po ng pagkaka-injury ni Isaac Go ay naipanalo pa din ng Barangay Ginebra San Miguel ang kanila pong laban kontra sa Rain or Shine Elasto Painters 124-102. Sa post-game interview with Coach Tim Cone, sinabi nga po nito na ang injury ni Isaac Go ay ang kanya pong tuhod. Narito po si Coach Tim Cone sa post-game interview ng PBA Governors Cup. Hindi namin alam ang kalubhaan ng kanyang injury. Pero isa itong uri ng injury sa tuhod. Parang nanalo kami sa laban pero natalo kami sa digmaan. Ang pagkawala ni Isaac Go, naging malaking bahagi siya ng sinusubukan naming itayo.
Ito po yung sinasabi ni Coach Tim Cone, ano, mga shooters, nalulungkot si Coach Tim Cone sa isang bandang yan. No? Well, may understanding mga shooters, no? Sa kawalan po ni Go, kasama siya sa mga future plan ng Barangay Ginebra San Miguel. Sana lang mga shooters, no, hindi ganun talaga kalala ang magiging injury ni Isaac Go. So pray po tayo for Isaac Go na wala pong problema at hindi ganun kalala ang kanya pong natamong injury. Yan po ang sama-sama nating pagtulungang ipagdasal, lalo na do sa mga fans ng Barangay Ginebra San Miguel. Usapang Justin Brownlee naman po tayo. Nagpakita nga po ng tunay na lakas ang Barangay Ginebra kagabi diyan sa loob ng Smart Araneta Coliseum matapos nga nilang resbakan ang Rain or Shine Elasto Painters ni Coach Yeng Guiao, 124-102 para sa kanila pong ika-apat na sunod na panalo sa unang laban nga po ng dalawang koponan. Nanalo dyan ang Rain or Shine Elasto Painters ni Coach Yeng Guiao dyan sa Candon, Ilocos Sur sa Candon City Arena, 73-64. Isa pong low scoring ball game sa nasabi pong panalo ng Barangay Ginebra San Miguel ay nagkaroon po ng 3-way tie. Ito pong tatlong koponan. At ngayon, sa tingin po natin, nangunguna na po itong Barangay Ginebra San Miguel sa team standing na mayroon pong 5-2 win-loss record. Kasunod po dyan ang San Miguel Beermen, 5-2 win-loss record din. Rain or Shine, 5-2 win-loss record ng Group B ng PBA Governors Cup. Ang Barangay Ginebra nga po ay umiscore ng 34 points sa fourth quarter ng nasabi pong bakbakan, habang Rain or Shine Elasto Painters ay umiscore lamang ng 23 points. Sapat yan para ipalasap ng Barangay Ginebra San Miguel sa Rain or Shine Elasto Painters ang kanila pong ikalawang sunod na pagkatalo. Siniguro nga po ni Barangay Ginebra San Miguel resident import Justin Brownlee na mababawian niya ang Rain or Shine matapos po siyang magtala ng kanyang pong 40 points, 10 rebounds, 68.4% shooting percentage ang itinala ng isang Justin Brownlee. Narito po si Justin Brownlee sa ulat ni Roel Puertes ng Inquirer. Pakiramdam ko lahat kami kayang umiscore at nag-shoot at mag-shoot ng bola at ipinakita namin yon sa mga nakaraang laro namin. Alam ko sa mga unang laro struggle pa sila. Baka kasi nag-a-adjust pa. Pero maraming kayang umiscore sa amin. Well, tama si Justin Brownlee mga shooters, no? Sa unang laro ng Gin Kings, medyo nasa adjustment period pa talaga sila. Pero ngayon, gamay na nga po nila, gamay na ng mga players ni Coach Tim Cone ang sistema. At this time, mga shooters, talagang solid na yung kanilang opensa at depensa na inilalatag nila. Well, susubukan pa rin natin. This coming September 15, 7 p.m., muling makakalaban ng Barangay Ginebra San Miguel ang kanila pong sister team na San Miguel Beermen. Inaasahan po natin isang umaatikabong bakbakan sa Sa labanan po ng dalawang magkapatid na kupunan nito. Talagang umaatikabong bakbakan to dahil mag-uunahan sila sa team standing ng kanila pong grupo. Yan po yung ating aabangan this coming Sunday, bakbakan ng Barangay Ginebra San Miguel at ng San Miguel Beermen. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ano naman po ang inyong maging opinion? Pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!